Tindog lang.
Alright na.
Overtake yarn. Hi mga guys. Si ating pain. Hi kating. Balik sa ako. Hi mga guys, we're going to Kidapawan. Na late kami mga guys. Kanina yung ano fruit festival dun sa ano Kidapawan. Dami kasing labahin, kaya ayan, hapon na kami nung umalis ng bahay. So yun lang muna for today's video.
Hello mga mare, tatlo lang nga pala kami ng mga bata yung bumiyahe papuntang Kidapawan dahil sumunod nga kami kay asawa. Dami pa kasi akong tinapos na labahin sa bahay kaya naman hapon na nga din kami nung makalarga. Ayan, at natapos na nga din pala yung pinapagawa namin sa bahay kubo kaya ayan at sinundo ko na itong si asawa para nga makapagpasyal naman dito sa may Suruyan sa Kidapawan.
Huling
Huling araw na nga din yan ng Timpupo Festival pero ngayon nga lang kami nakagala. Ano pa naman kasi kahit lagi nga din kami nandito sa may Kidapawan ay naging busy nga din kami dahil may pinapagawa nga kami dun sa aming bahay kubo. Anyways, pumasok na nga din kami dito sa may Suruyan para nga makapagtingin-tingin kung ano nga ba yung nandito. Ikot nga muna namin ni asawa kasama nga yung mga bata itong Suruyan. Dahil huling araw na nga din yan ng fiesta kaya naman nagsisidagsaan na nga yung mga tao. Kami nga din ditong iba't ibang tinda mga mare pero hanggang tingin lang nga din kami dahil wala nga din kaming pera. Pasok na nga din kami dito sa may bazaar at ayan nga at madami talagang tinda dito ng mga iba't ibang klase ng damit. Bukod sa mga damit ay meron ding sapatos, bags at marami pang iba.
Comment na lang.
Hindi na ko mura nagdungan ng tinda sila ni Aya ba? Ay, bato na si Aya magod. Si Aya bilang nagalitsyon ani. Si Aya ang nagakuyog. <laughs> Charot lang. And also, by the way, guys, oh, kalau mo kaon mo ka na partner, kay lami kay kaayo ni partner no alam ko pa.
Sapatos.
Akong panalangin
Mga Tagalog ko yan.
silang dalawa ni Si Sir, ayan, ayan.
Mga white.
Palakpakan si Sir Jackson.
Bazaar.
Oo, and pagkatapos na yung gwapa nila dyan, ito si Idol.
Pili-pili mga guys.
Okay, no, sa mga luto-luto sa mga kapatid sa Suruyan, Dili lang sa inyo, no? Kay matumok sa mga mga music, o kumati po sa inyo ang Suruyan.
After nga namin dun sa may bazaar mga mare ay dito naman nga ni kami pumasok para nga makapag-order na ng makakain namin. Nakagutom din kasi ang mag-ikot-ikot mga mare kaya naman dito na nga din kami dumiretso. Dito naman na side ay napakadami ang tinda dito mga mare na puro mga pagkain. Dahil medyo padilim na nga din ng mga oras na yan kaya naman napakadami na nga ding tao dito. Banda din kasi dito mga mare kaya naman ang sarap talagang tumambay dito habang ikaw ay kumakain. Dami na nga ding tao ng mga oras na yan kaya naman pahirapan talaga ang makahanap ng pwesto. At buti na nga lang din at nakahanap na nga din kami ng mapwepuestuhan at umorder na nga din agad itong si asawa. Ayan, at tamang video lang nga ako habang inaantay ngayong order namin.
Forward, after nga naming maghapunan dyan mga mare ay papunta na nga kami sa may plaza. Doon nga kasi gaganapin yung pa-fireworks display nila mga mare, ngunit nasa daan pa nga lang din kami ng mga oras na yan pero nag-umpisa na nga din yung pa-fireworks.
Ah.
Paka-traffic na nga din ng mga oras na yan kaya naman hindi na nga din kami bumaba pa ng sasakyan. After nga namin manood ng pa-fireworks display mga mare ay umuwi na nga din kami dahil gabing-gabi na nga. Nasa twenty-five to thirty minutes pa nga yung biyahe namin mga mare pauwi sa amin. O siya, hanggang dito na muna at see you ulit sa next na mini vlog. Bye!